Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Panibagong update na naman tayo dito sa aking account. So guys, share ko lang po yung uh, naging experience natin dito sa content monetization. So guys, na isang araw lang ako na-invite sa content monetization. Ano guys? So hindi pa tayo inaabot ng one week. So parang nang isang araw lang yan. So talagang ang ganda ng bigayan dito kay Facebook, dito kay Meta, yung bigayan niya dito sa content monetization. So talagang mapapawow tayo guys. Talagang wow. Ano nga, sabi ko nga dati dun sa mga previous video ko dyan, magta times three po ang isang video lamang. So, ang nangyari, hindi lang. <laughs> Sabay hindi lang. So, mas marami guys. So, thank you po. Ayan. So, sana na-experience nito. At, eto, kitang-kita guys. Naka thirty-one dollars na kagad tayo nung simula tayong na-invite dito kay Facebook, dito kay content monetization. Talagang ang laki ng tulong nito sa ating mga content creator. Ayan. So, isang video lang, kapag may nag-react, may nag-comment, talagang pasok, may income. Ano guys? So, i-share, i-share mo pa yan sa story, may income. So, lahat meron picture, may income. So, lahat may nag-comment, nag-share, lahat may income. So, ang ganda ng panibagong program na ito. Ang ganda ng content monetization. So, ang daming na-invite, no? So, congratulations sa atin lahat. And, ayan, mag- magpayaman na kayo guys. Ayan, ta kasi nandito na, may income na. Ano pang gagawin nyo? Gumawa kayo ng maraming video, wag nang tatamad-tamad. So post, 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 post lagi, ano. So sipag at tiyaga, may income. So ito na nga yung sinasabing sipag at tiyaga. So kung alam niyo kumikita na yung account, huwag kayong tatamarin. Kasi diyan kayo kikita, ano. Kapag tinamad kayo mag-post, oh, as-, saan kayo kukuha ng ano nyo, ng income? Wala. So dapat post, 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 at dapat sipag. Ano guys, sipag, yan ang sabihin ko, sipag. Ano guys, hindi po biro ang pagko-content creator. Talagang maghihintay ka ng napakatagal na panahon na <laughs> panahon. Depende kay Facebook kung bigla kang may invite sa kanyang mga program. So ngayon, for invited na kasi, ano, inviting ka na. Kapag hindi ka na-invite, di ka pa rin kumikita. Pero pag once na na-invite ka na sa kanyang mga program, especially sa content monetization, boom! Isang video, <laughs> ano ba, three times three na ang magiging income yan dahil sa mga program ni Facebook. So sana nakatulong sa inyo ang video ito guys, and thank you so much. God bless us.